Hello! Mega love shout out sa lahat. Bago sa lahat, ah uh, shout out sa lahat ng mga viewers, shout out sa lahat ng mga YouTubers. Shout out dyan sa kay Nanay As Spare at sa team niya dyan. Mega love shout out sa iyo dyan, Nanay. Uh, sa mga supporters ni Nanay, mega love shout out sa inyong lahat dyan. Uh, na laban lang tayo, suportahan natin si Nanay Spare sa kanyang sa iyang YouTube, sa kanyang magandang hangarin dito sa YouTube, sa pagtulong sa mga sa mga tao, sa mga tao, sa mga YouTuber, sa mga lilit ng mga YouTuber at sa mga malaki mga YouTuber. Suportahan natin si Nanay Spare. God bless you, Nanay. Dito lang ako mga idol, mga idol, ito yung rooftop mga idol. Ah, ito mga mga idol, ito yung rooftop na ng bahay ng mga magulang ng amo ko. Pero yung amo ko mga idol dito nakatira. Ngayon mga idol, ayan, ginagawa yung motor. Ayan, Egypt, yung gumagawa dito mga idol, Egyptian yan. Yan, taga Egypt. Siya yung Masri. Siya yung Egyptian na tubero. Tubero mga idol, yo, yan, ginagawa, pinapalitan ng bagong motor. Pinapalitan mga motor niyo yung motor ng tubig dahil mahina na yung mahina na yung tubig mga idol, mahina na. Kaya yun, ah, pinapalitan ng tubig o, yung motor. Ayan mga idol, nandito ako sa rooftop oh. Nakakatakot mga idol oh. Ayan. Ayan, tingnan niyo mga idol. Kaya oh, nakakatakot mga idol oh. Tingnan mo yan oh, mga idol oh. oh. Yun, mga idol, yun oh, yun sa likod mga idol, yung may tanim ako dito, pakita ko sa inyo mga idol. May mga tanim ako doon sa likod mga idol. Nakakatakot dito mga idol, taas. Um, nalulula ako. Nalulula talaga ako mga idol pag mga ganito. Yung kwan, hindi ako sanay ba? Ayun oh. Ayan, tingnan mo mga idol. Yo, yan, yung malunggay ko mga idol, yan. Tapos may kangkungan ako doon, ayun, mga kangkungan. Yan mga idol, yan oh. Yan malunggay ko. Ayun. Ay, mga idol, nandito ako mga idol. Ah, nag-assist ako dito mga idol sa yon, gumagawa na yung kwan. Pinakabit na mga idol oh. Ayun. Yung tubo. Yung tubo, tubo mga ay, yung kwan. Yung motor, motor ng tubig mga idol. At mga idol, oh, ayan. Pinakabit na mga idol.
Ayan, kinakabit na oh. Tingnan mo mga idol, oh, kinakabit na. Ayan, kinakabit mo na yan mga idol, oh. Oh. Ayan, nakabit, kinakabit na yung mga idol. Yung motor ng tubig. Kasi mahina yung kuan, sira na yung kuan mga idol. Sira na kasi na. Yung tubig galing sa baba, galing sa baba mga idol. Yon, i kuan yan, papunta dito sa taas. Ah, ito yung ito yung pinapalitan mga idol, oh. Yan, yung motor na yan, lumang-luma na. Sira na kaya hindi na siya umakyat. Yung tubig doon mga idol sa baba, ginamit ang motor. Pagkatapos pupunta yan dito sa dito, akyat. Yo, yung motor, akyat yan dito yung tubig. Tapos ito yung nag-supply doon sa baba, yung sa mga nangupahan. Yung mga nangupahan doon mga idol, yon yung may mga nangupahan doon. Doon yan nag-supply. Doon nag-supply, yun ang ito yung kuan, nag-supply yung tubig. Tubig doon sa mga nakatira doon, sa mga nangupahan sa baba. Ayan, tingnan mo mga idol, nakakalula oh. Yan, dito mga idol sa Jeddah. Jeddah, Saudi Arabia mga idol. Ayan. Nakita niyo mga idol? Nakita niyo mga idol yung view? Oh. Ganito yung kuan mga idol, yung yung mga bahay dito sa Saudi. Yung bahay dito sa Saudi mga idol, kuan lang yun mga idol, yung ah uh, kuan mga idol, yung bahay dito sa Saudi mga idol. Kuan to siya mga idol, yung walang matataas bahay dito. Walang matataas. Oh, yung mga mga ganun lang, mga apat na palapag, yan ganito lang. Apat na palapag, limang palapag, hindi tulad sa ibang bansa na talagang matataas sa mga building. Kaya dito sa Saudi mga idol, ganun talaga yung mga bahay nila. Tingnan mo yung mga mga idol, oh, yung mga bahay nila. Ayan. Diba mga idol? Oh, ganun lang, ganun lang talaga yung mga bahay nila mga idol. Ayan. Ito yung kapitbahay nila dito mga idol. Oh, kapitbahay mga idol. Oo. So yan, yung nilalakaran ko mga idol, doon banda yon, yung na may vlog ako nga naglalakad. Doon, doon pala doon yung bahay ng papa ng amo, amo ko mga idol. Doon yon, bahay ng papa ng mga amo ko. Nilalakad ko lang. Ayun. Ito, bahay dito ng papa ng amo ko mga idol. Ayan, tingnan niyo mga idol. Ayun, may mga kwando, no? Kalarawan ng mga bata. Bahay dito ng papa ng amo ko. Pinapaupahan. Oh. Pinapaupahan mga idol. Ayun. Tingnan mo, oh, may tanim doon mga kondo, no? Ang kapitbahay. Ayun, yun mga idol. Kita niyo mga idol. Ayan. Kita niyo mga idol. Oh. Ayan, dito mga idol. Dito. Ah, uh, mga idol. Thank you.